So yo, what's up? Good morning at medyo malabo ang ating camera, no. Punasan natin. Yeah. <laughs> Lagi tayong pawisan, no? Ang init kasi dito. So meron tayo ditong motorsiklo. Dinala to sa atin mga welder, no? Mga ilang araw na. Wala tayo nung mga nakaraan kaya hindi natin nasimulan. And then ito ay, ang issue daw po nito is umaandar, papatay-patay, ganun. Then ay magtuloy, no? Pag inahigit yung silinyador. Tingnan natin kung aandar, no? And then pag hindi, palitan muna natin ng karburador. And then i-check muna natin kung may kuryente. First thing na gagawin natin ay ito. Tingnan natin kung may kuryente. Na. So una natin gagawin yan kapag nag-check troubleshooting tayo. Check troubleshooting. Kailangan may lumalabas yung kuryente. Yan yan. Ayan. Yun lang. Tingnan natin kung lumalagitik. Ibig sabihin may lumalabas. No. So yan. Alright. Dahil may lumalabas, no, check natin yung carburetor, no. Check natin kung may tubig or else something inside, no. So yun mga welder, no. Ayusin natin yun. Welder pala tayo, naging mekaniko na tayo. Napalitan na yung ating content, no. Pero nagwe-welding pa rin tayo. So dapat kahit ano na pwede nating i-vlog, i-vlog natin, no. So pwede nyong makita sa aking channel, no. Ang channel ko ay Sari-Sari, Sari-Sari Store. <laughs> Hanap tayo ng tools, no, mga welder, no. Alright, naghanap tayo ng Phillips screw. Para tayo makita kung merong Phillips screw. So nakakita tayo ng Phillips screw, nakalas na natin, no. Kalasin muna natin to. Itong hose. Para makita natin kung ano yung problem. So ayan, tumutulo yung gasolina. So ayan. Ito kalasin din natin para makita natin kung ano yung problema. Alright. Kalasin natin. Ano, tanggalin natin tong kanyang karburador. Ayan. Separate natin para makita natin ang problema, no. Ayan. Kasi palyado daw eh. Tanggalin natin. Oops. Aray ko, masakit.
Tigas naman, ang tibay. Yan, habang hindi pa siya tumatapon, bubuksan natin yan. Kailangan natin buksan para makita natin kung anong laman. Something inside. Baka may tubig o ang tigas. No? Hindi natin kaya. So yun, hindi ko mabuksan at napakahirap, no? Napakahirap. Ayan, oh, mapansin nyo. Ayan. Kaya hindi siya umaandar is may tubig. Yan, oh, white. So kaya hindi po siya umaandar, no? Yan yung laman ng kanyang karburador yan, oh. Kaya papalitan na natin para makita natin kung umaandar. At yan, oh. Ano Kuya Eddie?
Napakanamo.
Huwag ba vlog? Oh. Hindi kasi ito naniniwala sa akin eh. Marami kasi itong kalokohan si Kuya Eddie. Yan, alright. So yan, papalitan muna natin ng ano, no, karburador, no. Temporary. And then tingnan natin kung aandar. Isa sa suspetsa natin kaya ayaw mandar nga is tubig. So na-confirm po natin na may tubig yung kanyang karburador. Hindi natin ikakabit yung kanyang gasoline from tangke, gasolina. So kumuha tayo ng konting gasolina, ibabypass natin. Dito natin lalagay, no. Ito yung gagamitin natin para patakbuhin. Subukan natin kung tatakbo. Kasi ayaw nga daw umandar. Yan, higpitan na natin. Yan. Ito. Lagyan natin ng kaunti. And then, lagyan natin ng gasolina ito. Lagyan natin. Kasi may kuryente naman eh. Mahirap lagyan kasi nasa kabila. So, lilipat tayo sa kabila. Yan. Kita niyo pa rin naman ako. So, ito. Ito na yung gasolina niya. Ayan. Sinalina natin. No. Lagyan natin ng konting butas. May butas na. Tingnan natin kung aandar to dito, no.
Tali muna natin dito. So medyo mataas. Ayan. Kailangan bumaba yung gasolina. Dito banda. Oh, ayan, dito na lang pala. May upuan. Ayan, may gasolina niya. So yun, umaandar siya. Welder, oh. Umandar. Kasi nga may tubig. Ayaw umandar. So papatay natin. Tingnan natin kung andar ulit. Ano? Ayan. Yun lang. Ayaw umandar. Okay, kailangan natin lagyan silinyador. Oh, yan. Goods na. So, yun yung naging problema niya. Diba natin ng konti. No? Mga welder, no? Alright! Goods na. Okay na.